Palala lang po ng palala ang hagupit ng panahon tuwing may bagyo. Karaniwan na naririnig na ang dating mga lugar na ligtas ay binabaha na ngayon. Ang pangamba ng karamihan ay nauuwi palagi sa turuan. Saan nagkulang? Kanino hihingin ng saklolo sa oras ng pangangailangan? Karaniwan na ang pagsambit mula sa mga kinaukulan na kaya ito ng Pinoy. Resilient o matatag daw tayo. Pero kahit ang katatagan ay may hangganan. Hindi ito mapagtatakpan ang kakulangan sa pagkaplano, sa paghahanda at sa pagpapatupad ng mga panuntunan para maibsan ang epekto ng bagsik ng kalikasan. Makinig na po tayo sa mga eksperto. Hindi lang sa mga politiko. Umasa po tayo sa siyensya at gamitin ang teknolohiya at bumuo ng mga plano na naaayon sa pagkasaliksik na komprehensibo. Hindi lang sa bayan at syudad mo, kundi sundin ang daloy din ng baha mula sa pinagmulan hanggang sa lumabas ito sa karagatan. Isang plano para sa lahat, para sa karamihan, para sa kapakanan ng mamamayan. Hindi proyektong ibubulsa lang at pagkakakitaan. Para ang salitang katatagan na paulit-ulit ay mapalitan ng kapanatagan.